Magandang araw sa inyong lahat! Bago tayo magsimula, gusto ko munang ipaliwanag na ang video na ito ay ginawa gamit ang AI-generated script at voice. Ginamit ko ito para mas malinaw at maayos ang pagkakasabi ng mga ideya at mas mabilis kong maibahagi sa inyo ang ganitong klaseng kaalaman. Kaya kung mapansin ninyo na medyo nag-iba ang estilo ng boses o presentasyon, ito ay dahil sa teknolohiyang tumutulong para mas maging malinaw ang ating content. Bago tayo magpatuloy, may totoong kwento ako tungkol sa isang misis na nagngangalang Maria. Siya ay maligayang maligaya sa piling ng kanyang asawa. Hindi siya naghahangad ng mamahaling regalo o magagarbong sorpresa. Ang higit na nagpapasaya sa kanya ay ang paraan ng kanyang asawa na laging inuuna ang kanyang mga pangangailangan sa panahon ng kanilang lambingan. Sa bawat haplos, sa bawat yakap, at sa bawat halik, nararamdaman ni Maria ang tunay na pagmamahal at respeto. Dahil dito, kontento na siya at wala na siyang hinahanap pa. Ang simpleng paghawak sa kamay ay simbolo ng kasiguruhan at pangakong hindi siya nag-iisa. Para sa babae, ito ay kilos na puno ng kahulugan. Ang marahang haplos sa pisngi ay nagpaparamdam ng respeto at pagmamahal. Isang lambing na simple pero nakakakilig. Ang haplos sa buhok o ulo ay nakapagpapakalma at nagbibigay ng kapanatagan. Para bang sinasabing, nandito ako para protektahan ka. Ang pagyakap sa balikat o likod ay nagbibigay ng lakas ng loob. Kapag pagod o may pinagdadaanan, sapat na ang isang yakap para gumaan ang kanyang pakiramdam. Ang banayad na hawak sa baywang ay nagpapakita ng intimacy at pagiging malapit. Isa itong kilos ng koneksyon at masinsinang pagmamahal. Maraming babae ang nakararamdam ng proteksyon at lakas kapag hinahawakan ng partner ang kanilang braso. Isa itong kilos ng suporta at pagdamay. Kapag inilalagay ng partner ang kamay sa tapat ng puso, ito ay tanda ng sincerity. Para bang sinasabi, ikaw ang nasa puso ko, ikaw ang inspirasyon ko. Ang paghalik ay hindi lamang pisikal na kilos, kundi simbolo ng tiwala, pagmamahal, at malalim na koneksyon. Kapag puno ito ng lambing at respeto, lalo nitong pinapatibay ang relasyon ng mag-asawa. Para sa akin, malinaw na ang babae ay hindi naghahanap ng sobra o magagarbong bagay. Ang gusto lang nila ay ang tunay na lambing at respeto mula sa kanilang asawa o partner. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe. Dahil marami pa tayong mga susunod na paksa tungkol sa relasyon, pagmamahalan, at mga aral na makakatulong sa ating araw-araw na buhay. Maraming salamat at kita-kits sa susunod na video.